Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Handa na ang mga guro at estudyante para sa simula ng school year twenty twenty-three twenty twenty-four bukas, Agosto twenty-nine ayon sa Department of Education. Batay sa datos ng DepEd, papasok bukas ang mahigit dalawampu't dalawang milyong estudyante na kinabibilangan ng labing siyam na milyon sa public school at tatlong milyon sa private school. Inaasahang dadami pa ang mga estudyante sa pagpasok ng mga late enrollee. Samantala, iginiit ni DepEd Assistant Secretary Francis Bringas ang pagsasagawa ng alternatibong pagtuturo para mapunan ang kakulangan sa classroom. Ikinakasa ng ahensya ang blended learning bilang solusyon sa kakulangan ng kwarto. Ayon kay Bringas, tinatayang nasa isandaan at limampu't siyam na libo ang kulang na silid-aralan sa buong bansa. Kabilang sa dahilan ng kakulangan sa classroom ay ang pagkasira ng mga pasilidad dahil sa sakuna. Humihingi ang DepEd ng sampung bilyong pisong pondo sa ilalim ng panukalang twenty twenty-four national budget para makapagpatayo ng nasa pitong libo't isandaang classroom. Magsasagawa naman ng shifting sa schedule ng mga klase sa mga eskwelahang siksikan. Inaabangan na ang pagdalaw bukas si British Foreign Secretary James Spencer Cleverly sa Maynila para sa pagpapaigting ng ugnayan ng Pilipinas at United Kingdom. Ayon sa Department of Foreign Affairs, makikipagpulong si Cleverly kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo para pag-usapan ang ugnayan ng dalawang bansa at magpalitan ng pananaw kaugnay sa mga isyu sa rehiyon. Ito ang unang pagkakataon na dadalaw sa bansa ang isang Foreign Secretary ng Britanya sa nakalipas na pitong taon. Inaasahang pagtitibayin din sa pagdalaw ni Cleverly ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa batay sa P H U K Enhanced Partnership na inilunsad noong Nobyembre twenty twenty-one. Inaasahan ang pag-angat ng sektor ng manufacturing sa bansa sa ikatlong quarter ng taon ayon sa isang ekonomista. Matapos ang bahagyang pagbagal ng sektor noong ikalawang quarter, sinabi ni Rizal Commercial Banking Corporation Chief Economist Michael Ricafort na inaasahan ang pag-angat ng manufacturing at production sector ngayong third quarter, bunsod ng pagtaas ng importasyon at manufacturing sa bansa. Naitala ang paglago ng sektor noong Hunyo, ngunit mas mabagal ito kumpara sa naitalang paglago noong Mayo. Ayon sa Philippine Statistics Authority, tumaas ng three point four percent ang volume of production index noong Mayo. Tumaas rin ng three point nine percent ang value of production index noong Hunyo. Ayon kay Ricafort, ang pag-angat ng ekonomiya sa ikatlong quarter ay paghahanda para sa seasonal na pagtaas. Kung hindi man, ang peak sa demand at sales para sa lokal at export market tuwing panahon ng Pasko. Malaking bahagi din daw ng paglago ng ekonomiya ang pagtatapos ng State of National Public Health Emergency noong Hulyo matapos ang mahigit tatlong taon.
Gayunpaman, sinabi ni Ricafort na maaaring hindi ito gaanong maramdaman dahil sa mataas na presyo ng bigas at krudo, pinsalang dulot ng bagyong Egay noong Hulyo at mas mataas na mga interes na maaaring makaapekto sa mga pamumuhunan kasama ng mga para sa mga manufacturing sector. Sa paggunita ng Araw ng Mga Bayani, binigyang pugay ni House Speaker Martin Romualdez sa mga magsasaka at mga manggagawa, pati na rin ang mga overseas Filipino workers sa kanilang walang kapantay na kontribusyon sa ekonomiya. Ayon kay Romualdez, habang ginugunita ng bansa ang pagiging makabayan ng mga bayaning sundalo na nagbuwis ng buhay nila para sa kalayaan ng bansa, mahalaga rin kilalanin ng mga Pilipino ang sakripisyo ng mga manggagawa at O F W na madalas ay tinatawag na modernong bayani dahil sa kanilang hindi matatawarang pagsusumikap para sa kanilang pamilya at malaking kontribusyon sa ekonomiya. Binigyang diin rin ni Romualdez ang pagkilala sa mga lider ng bansa, sundalo, pulis, guro, kawani ng pamahalaan, lokal na opisyal at mga opisyal ng barangay sa kanilang kabayanihan sa pagprotekta sa bansa, pagpapanatili ng kapayapaan at paghahatid ng mga mahalagang serbisyong pampubliko. Kasama niya si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Bayani sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Brianna Fernandez, ito ang P N A Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.